Grabe, bakbakan sa baba. Sensya na ka ha, medyo madilim.
Drop, drop it.
Oh, nakagat. Nakagat si Hari, Kaji. Nakagat si Hari. Oh. What's up mga kaji? Welcome back. Laban na naman tayo, mahahabang gagamba to. PM size pero mahahaba oh. Mahaba. Pagapangin ko lang kaji, pagapangin ko lang. Maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan ha. Walang sawa sumusuporta. Ito yung mga kinondisyon natin. 3 days conditioning. Mahalaga talaga sa gagamba yung pahamog. Konting paaraw lang, hindi sila pwedeng patagalin sa araw, mamamatay yan. Yan, okay na to. Shoutout sa mga kaibigan natin dyan, walang sawa sumusuporta, maraming salamat. Abuhin, ano, bulik na dilaw. Pili na kaji, pili na.
Ka nasisira, ulo.
Sana magbigay ng magandang laban. Ngayon, 3 days conditioning talaga. Bakbakan sa baba. Grabe, bakbakan sa baba. Sensya na kaji ha, medyo madilim. Bakbakan, takbo, takbo yung dilaw. Hinahabol ang ano, abuhin. Ayun. 3 days conditioning talaga. Bakbakan sa baba. Grabe, bakbakan sa baba. Sensya na kaji ha, medyo madilim. Bakbakan, takbo, takbo yung dilaw. Hinahabol ng ano, abuhin. Galing. Tapang. Ano, nakita nyo maayos yun. Yun, Kaji, sana nakita ng ano, video na yun. Ganda. Takbo yung dilaw. Pero ganda ng laban nila. Ayun yung dilaw, Kaji. Oh. Haba pa naman ng dilaw na to. Kursunada ko pa ng tumbulik na ganito. Tapang ng abuhin na to. Oh. Second buckle na natin. Pareho silang ano, lupaypay. Oh, nakaamoy. Kagat. Kagat agad ng ano. Abuhin. Ang tapang talaga ng abuhin. Oh, nakaamoy. Kagat. Kagat agad ng ano. Abuhin. Ang tapang talaga ng abuhin.
Napuruhan ng killer mode. Shoutout Sir Marco, killer mode. Tapang ng abuhin na to. Yun, isang bagsak na sa ano, bulik na dilaw. Hindi ko na ipipilit to, Kaji. Mukhang di na rin makakabilat tong ano, abuhin. Matik na, panalo tong abuhin natin. Shoutout pala kay ano, Fishing Spider, Pet Malod, Agapang Vlogs, Happy Man Forever, Abok Spider Rider, Agampit, Jigimboy, Hageshi J-Load, Karoski J-Load, Al Gagamrak, Edward Mga Scroll TV. Yan. Al Kadagit, Ka-Spider, Spider Dog, Kasungay, Tatay Mendo. Shoutout sa inyo lahat, Kaji. Sana nag-enjoy kayo. Panalo tong ano natin, abuhin.